Hi, mommies! Takot din ba sa thermometer yung mga anak nyo? Like, hindi nyo talaga sila makuha na ng um, temperature kasi nga ayaw lang magpaipit sa kanilang kilikili. So, isang anak ko, ganun din. Ayaw, ayaw na ayaw din talaga niya sa thermometer kasi nga natatakot siya doon. So, ito guys, ito yung binili ko na sobrang mura lang pero talaga makakatulong sa akin kapag may sakit si baby. So, ito guys, pwede siya sa noo, ganyan. And pwede rin siya sa tenga. O, ayan. Alam niyo ba na mas accurate sa tenga, kaya yun yung mas pinipili ko lagi. And, ayan, thirty-six point seven ako sa noo, thirty-six point seven din ako sa tenga. Alam niyo ba, ayan, makikita niyo pa dyan yung latest na resulta. Ayan. Kung hindi niyo man maaabutan yan, guys, makikita niyo sa pangalawa na ayun yung nakaraang resulta ng babies niyo. So, ang affordable lang nito. Ayan yung anak ko. So, siya yung ginagamitan ko nito kasi nga takot na takot talaga yun sa thermometer kahit tulog yan. Magigising yan kapag ginagalaw ko na yung kilikili niya at iniipitan ko talaga ng thermometer. Kaya guys, napabili ako ng ganito kasi nga, para baril-baril na lang kami ng ganyan. Makukuha ko na yung temperature ni baby. So, ganyan lang siya, guys. And alam niyo ba, kapag orange yan, ibig sabihin may sinat si baby. At kapag naman color red, ibig sabihin mataas yung lagnat ni baby. So guys, i-check out nyo na to.